Magandang araw sa iyo. Kamakailan lang, umugong na naman ang isang mahalagang usapin, lalo na siguro kung nasusubaybayan mo yung mga kaganapan sa Senado natin. Ito yung tungkol sa paghahain ng isang ethics complaint laban kay Senador Risa Hontiveros.
Oh, naging laman nga yan ng balita nitong mga nakaraan na araw.
At alam mo, itong pangyayari parang nagbubukas ito ng isang mas malawak na tanong na madalas medyo nakakalito para sa marami sa atin. Ano nga ba talaga, ano yung pinagkaiba ng pananagutang pang-etika sa loob ng Senado kumpara doon sa posibleng kasong kriminal niya pwedeng kaharapin ng isang mambabatas?
Yun nga, paano ba talaga sila pinapanagot? Paano gumagana yung sistema natin?
Exactly. Yan ang susubukan nating himayin na yon. Simulan natin siguro dun sa mga detalye mismo nitong reklamo laban kay Senador Hontiveros. Based sa mga report Inquirer, Philstar at iba pa, noong Agosto twenty-eight, twenty twenty-five, tatlong abogado sina Ferdinand Topacio, Manolito Luna at Jacinto Paras ang formal na nagsampa nito sa Senado.
Tama. At hindi biro yung mga aligasyon nila.
Hindi nga, kasi ang mga paratang daw um, umiikot sa witness tampering at bribery. At nadawit pa raw sina Apollo Quiboloy at ang pamilyang Duterte.
Tapos parang binuhay din nila yung isang lumang issue, yung noong twenty seventeen pa.
Oo, yun yung diumano'y illegal na pagkuha ni Senador Hontiveros sa kustodya ng tatlong menor de edad, sina Sheen, Faith at isa pa raw.
Mga testigo daw yun sa kaso ni KianDelosSantos, di ba?
Yun nga, at tinawag ito ng mga nagrereklamo na disorderly behavior at iba pang paglabag daw sa ethics code ng Senado. Grabe.
Pero siyempre, dapat nating isama sa usapan na mariing itinanggi naman lahat yan ni Senator Hontiveros. Tinawag niya itong recycled lies, harassment daw, at sinabi niyang handa siyang sagutin ito, may dokumentasyon pa nga raw siya, lalo na dun sa issue ng mga testigo.
Okay, so may depensa siya. Pero di ba may isa pang mahalagang punto dito, yung tungkol sa komite mismo?
Ayun, kasi hanggang nitong mga huling report bandang dulo ng Agosto twenty twenty-five, hindi pa pala formal na nabubuo o naoorganisa yung Senate Ethics Committee para sa ikadalawang Kongreso.
Ah, so ibig sabihin?
Ibig sabihin, wala pang formal na pagdinig na pwedeng umusad tungkol dito sa ngayon. Nakabinbin pa lang talaga.
Okay, so dito na papasok yung paglilinaw natin. Kung sakaling mabuo na yung Ethics Committee at hawakan nila ito, ano ba talaga ang kaya nilang gawin? Hanggang saan lang yung kapangyarihan nila?
Napakahalagang tanong yan kasi ang Senate Ethics Committee, ano yan eh, internal na mekanismo lang ng Senado. Ang trabaho nila, tiyakin na yung mga senador mismo sumusunod sa sarili nilang code of conduct, sa ethical standards nila.
So pangloob lang talaga ng Senado.
Oo, pang-internal discipline. Ang kapangyarihan nila, limitado lang sa pagpapataw ng parusang pang-institusyon. Pwede silang magrekomenda ng ano, reprimand, censure, o kaya suspension.
Suspende. Pwede pala yon?
Pwede. At ang pinakamabigat na pwede nilang irekomenda sa buong Senado ay expulsion, pagpapatalsik sa pwesto.
Wow. Expulsion. Pero madali ba yon?
Hindi. Kasi kahit expulsion, kailangan pa ng boto ng ano, two-thirds ng lahat ng miyembro ng Senado. Napakahirap makuha nun.
Ah, two-thirds. Okay.
At ito yung pinakaimportante, hindi sila pwedeng magpataw ng parusang kriminal.
Ah, okay. Malinaw.
Wala silang power magpakulong o magpataw ng multa na galing sa korte. Internal discipline lang talaga.
Kung ganon, kung yung mga alegasyon mismo, like bribery, witness tampering, na parang krimen na talaga, ibang usapan na yon. Hindi na sa Ethics Committee mapupunta.
Tumpak, dyan na tayo papasok sa kabilang linya. Magkaiba at magkaibang proseso yan. Kung yung mga paratang may elemento ng krimen na nasa Revised Penal Code o special laws natin tulad ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act.
R A three thousand nineteen, yun ba yun?
Oh, yun nga. Ang tamang venue para dyan ay yung sistema ng hustisyang kriminal natin, hindi na Senado.
So, sino ang hawak?
Dito na papasok ang ibang ahensya, partikular na ang Office of the Ombudsman. Sila kasi yung inatasan ng saligang batas at ng sarili nilang batas, yung R A six seven seven zero, na mag-imbestigahan ng mga reklamo laban sa mga opisyal ng gobyerno. Lahat ng opisyal.
Ah, Ombudsman pala.
Sila ang titingin kung may sapat na batayan yung tinatawag na probable cause na may krimeng nangyari. Kung meron, sila ngayon ang magsasampa ng kaso sa Sandiganbayan.
Sandiganbayan. Yung special court para sa mga opisyal ng gobyerno, di ba?
Tama, yung korte para sa graft and corruption at iba pang krimen ng matataas na opisyal kasama na mga senador, kongresista.
So, para maging super linaw lang, yung ethics complaint sa Senado, hindi automatic na criminal case. Kailangan pa ng hiwalay na proseso sa Ombudsman.
Eksakto. Hindi automatic. Hiwalay na investigasyon at proseso pa sa Ombudsman.
Ah, okay. Ngayon mas klaro na. Ibig sabihin, kahit may ethics complaint, pwede pa rin kasuhan ng kriminal si Senador Hontiveros o sino mang mambabatas kung may basehan?
Pwedeng-pwede.
At pwede itong mangyari kahit nakaupo pa siya sa pwesto?
Siguradong maaangi. Dito pumapasok yung konsepto ng parliamentary immunity. Pero
Ah, ah, immunity.
parang proteksyon.
Parang ganon, pero kailangan nating idiin, may limitasyon ito, hindi ito absolute.
Sabi sa saligang batas natin, Article V, Section eleven, yung mga senador at kongresista, meron silang privilege from arrest.
Habang may session ang Kongreso.
Privilege from arrest, hindi pwedeng arestuhin.
Hindi basta-basta. Pero yung pribilehiyong yan para lang sa mga krimen na ang parusa ay hindi hihigit sa anim na taong pagkakakulong. Yung mga medyo magaang lang.
Anim na taon pababa lang.
Oo, aresto mayor hanggang prisyon correctional lang. Para sa mga mas mabibigat na krimen, yung lampas anim na taon ng parusa, pwedeng-pwede silang arestuhin kahit senador pa sila, kahit may session.
Okay, malinaw na limitasyon yon. Ano pa yung isa?
Meron pa silang tinatawag na privilege of speech or debate.
Speech or debate?
Ibig sabihin, hindi sila pwedeng kasuhan para sa mga sinasabi nila, sa mga talumpati o debate nila sa loob ng Kongreso o sa mga komite, basta bahagi ng trabaho nila.
Para makapagsalita sila ng malaya.
Tama, para protektahan yung free speech sa paggawa ng batas. Pero, at ito ah, napakahalaga ulit, hindi ito immunity para sa mga krimen na ginawa nila sa labas ng kanilang legislative functions.
So, hindi pwedeng gawing excuse yung pagiging senador para gumawa ng krimen?
Hindi talaga. Hindi ito lisensya. Yung immunity para lang talaga sa official duties nila sa loob ng Kongreso.
Dito nagiging, ano, interesting yung usapan. Kasi sabi mo, pwedeng kasuhan ng kriminal. May mga actual na kaso na ba tayong mapagbabatayan, yung talagang nakasuhan ng isang senador o kongresista habang nasa pwesto?
Oo naman, marami tayong pwedeng balikan. Gaya nga ng sabi ko, ang ombudsman ang susi dito. Sila yung nag-iimbestiga at nagsasampa ng kaso sa Sandiganbayan para sa mga paglabag sa, halimbawa, R A thirty nineteen, yung Anti-Graft and Corrupt Practices Act.
Tapos, meron pa yung R A one thirty seventy-nine, yung sa unexplained wealth, di ba?
Tama. Yung forfeiture of unlawfully acquired property. Saklaw din nila yan. At sa kasaysayan natin, hindi na ito bago. Marami ng mambabatas ang nakasuhan habang nasa pwesto. Siguro yung pinakaalam ng marami, yung ilang senador na nasangkot sa P D A F scam, yung pork barrel issue, ilang taon nang nakalipas.
Oo, naalala ko yun. Malaking issue yun.
'Di ba? Ang ombudsman ang nag-imbestiga noon tapos nagsampa sila ng kasong plunder at graft sa Sandiganbayan laban sa kanila. At mga senador sila noon na nanunungkulan pa.
At umusad yung mga kaso sa korte.
Oo, umusad. Hiwalay na proseso yun sa kahit anong internal process sa Senado. Isa pang halimbawa, si Senador Joel Villanueva. Dati siyang kinatawan, di ba? Naharap siya sa kasong kriminal sa Sandiganbayan na nag-ugat pa noong congressman pa lang siya.
Tungkol din sa P D F niya noon.
Oo, umano'y maling paggamit ng P D F niya noon.
Bagamat na-dismiss din eventually yung kaso sa Sandiganbayan dahil sa technicality at kakulangan daw ng ebidensya, sabi ng korte.
Ah, na-dismiss pala.
Oo, pero ang point doon, na ipakita na na yung pagiging mambabatas kahit senador pa, hindi siya total shield laban sa criminal prosecution. Gumagana kahit papano yung sistema ng pananagutang kriminal.
Okay. So, kung pagtatagniin-tagniin natin lahat ito, parang dalawang kalsada talaga ito ng pananagutan, ano? Yung isa, ethical, internal sa Senado, sa Ethics Committee. Yung isa, kriminal, sa labas na, sa Ombudsman at Sandiganbayan. Ganun ba?
Tumpak na tumpak, ganun nga. At ang ganda niyan, kasi yung pagpakahiwalay na yan, perfect example yan ng isa sa mga pinaka-basic na prinsipyo ng gobyerno natin, yung separation of powers.
Ah, separation of powers, paghihiwalay ng kapangyarihan.
Oo, ang lehislatura, yung Senado at Kamara, may sarili silang kapangyarihan magdisiplina ng miyembro nila para sa internal integrity nila. Tapos yung hudikatura, yung mga korte, kasama na ang Sandiganbayan at yung Ombudsman na parang quasi-judicial, sila naman ang may trabahong umusig at maglitis ng mga krimen.
Para walang isang sangay lang ang sobrang lakas.
Exactly. Para may check and balance. Para maiwasan yung abuso. Importante yung separation na yan.
Pero alam mo, nabanggit mo yung separation of powers. Sa totoong buhay, lalo na sa politika dito sa atin, hindi ba pwedeng magamit pa rin sa politika itong mga ethics complaint? Like yung timing nga nung pagsampa nito kay Senator Hontiveros na hindi pa pala buo yung committee? Parang ang galing ng timing, di ba?
Well, yan yung realidad na hindi natin pwedeng isantabi. Sa politika, lalo na dito sa Pilipinas na very personal at polarized, oo, pwedeng gamitin ang mga mekanismo tulad ng ethics complaints bilang political tool. Sandata laban sa kalaban sa politika o sa mga kritiko, lalo na kung yung mga involved magkabilang panig sa mga mainit na issue.
So yung timing, yung mga isyung binabato, pwedeng may political angle.
Pwedeng-pwede. Yung timing, yung media attention, lahat yan pwedeng may political undertones. At yung fact na hindi pa nga buo yung ethics committee, yan mismo pwedeng tingnan sa political context. Bakit ngayon sinampa kung di pa uusad?
May punto.
Pero dito tayo dapat mag-ingat. Kahit may posibilidad ng political maneuvering, ang pinaka-bottom line pa rin dapat ay yung substansya ng reklamo. Ano ba talaga yung laman? At yung magiging proseso kapag narinig na ng komite, dapat patas pa rin ang pagdinig, base sa ebidensya at rules ng Senado, hindi lang sa ingay ng politika. Yan ang ideal.
Okay, so dapat tignan pa rin yung merito.
Ngayon, balikan natin yung kabilang track, yung kriminal, yung anti-graft law, R A thirty nineteen. Gaano ba kahalaga na gumagana rin ito? Ano yung impact nito sa atin?
Sobrang halaga niyan kasi yung mga batas tulad ng R A thirty nineteen, direkta nilang nilalabanan yung korupsyon. At ang korupsyon, hindi lang yan simpleng pagnanakaw ng pera. Malalim ang epekto niyan.
Paanong malalim?
Una, sinisira niya yung tiwala ng tao sa gobyerno. Pag wala ng tiwala, ang hirap na. Paano susuporta ang mga tao sa programa?
Oo nga naman.
Pangalawa, direkta sa ekonomiya. Yung pera na nakukurap, pera sana yun para sa ospital, eskwelahan, kalsada, preno sa pag-unlad natin.
Kaya kailangan talaga may nananagot.
Kailangan talaga. Kaya yung pagkakaroon ng matibay na sistema para habulin ang mga tiwali, gamit ang Ombudsman at Sandiganbayan, critical yan para sa kalusugan ng demokrasya at ekonomiya natin. At para mas tumatak pa sa isip mo at sa mga nakikinig sa atin, yung mga legal na pundasyon nito, balikan natin saglit yung tatlong prinsipyong nabanggit natin kanina.
Sige, sige. Recap natin.
Una, yung separation of powers. Paghiwalay ng kapangyarihan ng lehislatura, ehekutibo, hudikatura. Yung Ethics Committee sa Senado, tapos Ombudsman Sandiganbayan sa kabila, perfect example niyan.
Okay, separation of powers. Check.
Pangalawa, yung parliamentary immunity. Ulitin natin, hindi absolute. May limitasyon, yung privilege from arrest para lang sa magaang krimen, six years pababa, at habang may session, yung speech or debate privilege para lang sa official na salita sa loob ng Kongreso. Hindi ito shield para sa krimen sa labas.
Malinaw yung limitasyon. Parliamentary immunity? Check.
At pangatlo, yung pinaka-umbrella principle, accountability of public officers. Pananagutan ng mga nasa gobyerno. Nasa saligang batas yan, Article eleven, Section one. Public office is a public trust. Kailangan silang manilbihan ng may integridad, katapatan, kahusayan.
Public trust. Yan ang pinaka-importante.
Oo, kaya nga may ethics committees, ombudsman, Sandiganbayan, impeachment, lahat yan para siguraduhin nananagot sila sa taong bayan. Accountability. Check.
Napakalinaw ng paghimay natin, dalawang magkaibang proseso, magkaibang saklaw, pero parehong tungkol sa pananagutan, ethical at kriminal. So matapos nating malaman lahat yan, yung mga mekanismo, yung mga prinsipyo, iiwan natin sa iyo na nakikinig ang isang mahalagang tanong para pagnilayan mo. Sa tingin mo ba, sapat na ba itong mga kasalukuyang sistema natin, itong Ethics Committee sa Kongreso, at yung prosesong kriminal via Ombudsman at Sandiganbayan para masigurong talagang nananagot ang mga halal nating opisyal?
O baka naman may mga butas pa, may mga kailangan pang ayusin o baguhin para mas maging epektibo talaga sila sa pagpapanagot, ethically and legally. Anong sa palagay mo?
Isang magandang tanong yan para pag-isipan mo at gusto naming marinig ang iyong pananaw. Kung may komento ka o saloobin tungkol dito sa topic natin, huwag kang mahiyang ibahagi.
Bilang final na buod lang ang mga key legal principles na napag-usapan natin. Separation of powers, yung limited na parliamentarian immunity, privilege from arrest at speech debate, at yung pundasyon ng accountability of public officers sa ating konstitusyon.
At syempre, ang mga impormasyon dito ay base sa mga ulat ng Inquirer, P N A, Philstar, A B C N B N News, pati na rin sa official websites ng Senado, Ombudsman at mga legal resources tulad ng h k law dot com, law dot u p d dot edu dot p h, set dot gov dot p h at iba pa para sa mga batas at kasong nabanggit. Mahalaga ang pagkilala sa mga sources.
Sana ay naging makabuluhan itong malalibangan pagsusuri natin ngayon. At para updated ka lagi sa mga susunod pa nating pagtatalakay, huwag kalimutang mag-subscribe. Hanggang sa muli!